Yon, magandang hapon sa inyo, mga kauban. Nandito tayo ngayon sa Malolos Capitol, mga kauban, sa Province of Bulacan. Yon, sa Kapitolyo po tayo. May nakita po tayo rito mga bantayog ng bayani ng Bulacan, mga kauban. Halika, isa-isahin po natin. So, yon, nakita ko rito sa unang bantayog, mga kauban, si Diosdado Arellano. Pinanganak noong Hulyo 26, 1840 na taga Bulacan, Bulacan. Bayaw po siya ni Marcelo S. Del Pilar. Pamangkin niya si Gregorio del Pilar. Naging kalihim ng La Liga Filipina na itinatag ni Jose Rizal. Ang nalalabing buhay ay nilaan niya sa pakikipaglaban bilang kasapi ng brigada ni General Gregorio del Pilar. Binawian siya ng buhay October 7, 1899. So yon, mga kauban, ito naman si Anacleto Enriquez na pinanganak din po sa Bulacan, Bulacan. Tinaguriang Matanglawin, naging kasapi ng Katipunan noong 1895. Po niya yung kanyang kapatid, mga kauban. So yon, susunod natin, mga kauban, si Mariano Ponce ng Baliwag, Bulacan. Naging patnugot ng La Solidaridad ng manunulat ng Kwentong Bayan. Naglingkod bilang kinatawan ng pangalawang distrito ng Bulacan, Asamblea Pilipina mula 1910 hanggang 1912, mga kauban. Matay siya 1918. So yun, mga kauban, sunod natin dito si Eusebio Roque. Tinaguriang Maestro Sebio at may sagisag ng pandigma na Dimabungo, Bocaue. Sinilang po siya sa Bocaue noong August 14, 1865. 1895, naging kasapi ng Katipunan. 1896, tinatag niya ang Barangay Dimasalang sa Kakarong Disili sa Pandi. Sa kanyang pamumuno, itinayo niya ang Kuta Real de Kakarong. Nakilala si Maestro Sebio sa pagsusuot ng anting-anting. Nahuli sa Bustos, dinala sa Bulacan-Bulacan, pinarada, pinarusahan ng kamatayan, binaril sa liwasan ng Bulacan-Bulacan. 1877, 1601. Yun. Yun po naging kasaysayan ni Eusebio Roque. Simon Tecson, sinilang sa San Miguel, Mayumo, Bulacan, February 5, 1861. Isa siya sa lumagda sa Konstitusyon ng Biak na Bato, 1897. Yon, naging koronel na hukbong rebolusyonario sa Bulacan, nakipaglaban sa Kastila.
Nakidigma rin siya sa mga Amerikano at napatapon sa Guam bago nakabalik ng So yun, sunod natin dito si Trinidad Tecson, 1848-1920 ba yun? General Katipunan, ina ng Biak na Bato. Sinilang sa San Miguel de Mayumo, Bulacan, naging kasapi sa Katipunan na edad na 47, gawa rin mga ng armas at pagkain. Yon, makita rito si Isidro Torres, pinamunuan ng paghihimagsik sa Bulacan. Tinaguriang Matanglawin, sinilang sa Matimbo, Malolos, Bulacan. Nahirang na kabesa di barangay ng Matimbo, 1890. At kusang putang binakod sa Pombong at Biak na Bato, nakipagsanib sa Maestro Sebio sa Kakarong de Sili. At hinirang siyang gobernador de la Plaza de Malolos, mga kauban. So yun, hanggang dito na lang mga kauban. Sana naintindihan niyo po ang aking mga pinayag dito sa mga bantayog ng bayani ng Bulacan, mga kauban. At maraming maraming salamat po sa sumusubaybay sa aking channel. Yon, sa mga hindi pa ako nakapag-subscribe, subscribe na po kayo dito sa channel ko, Ariel Ka uban TV. And God bless. Magandang gabi, magandang hapon. Salamat po. Bye-bye.